Hello guys. Ah, sa, sobrang init guys. At napag-isipan namin na pumunta kami ng ilog. Doon lang kami maliligo. Abang-abang na lang guys. Hindi kami natuloy sa dagat eh. Kasi mainit nga ang panahon. Alright, malapit na dito guys. Ayan, dito na nga pala tayo sa paakyat ng bundok. Medyo rough road dito eh. Hanggang doon sa taas na, rough road na. Kaya alalay lang sa pagdadrive. Baka dumulas yung gulong. Ayan oh, puro bato-bato. Ayan oh, minto na nga, minto na nga siya dyan eh oh. Pinauna ako ni Lakay. Ah, naalanganin siyang tumaas. Madulas yata yung gulong niya. Ayan guys, kitang-kita nyo naman mga bato-bato dyan oh. Ayan, nasa unahan ko si Mel, mag-asawa. Si Lisa, tsaka si Mel. Ayun na, si John Ray. Medyo minto si John Ray kasi nga ano yung gulong niya eh. Dumudulas. Mga bato-bato. Kaya ingat-ingat lang kami dito guys. Ayan, nagunago. Yun. Dito na lang kami pa-parking. Tinuro ni John Ray, doon na lang daw.
Parking daw yan, oh.
Kasi ano nga doon, matarik na, dumudulas pa yung gulong, gawa ng mga bato-bato. Kaya di makikiparking na lang kami dito kay Manang.
Doon lang.
Pwede naman, may nakalagay na parking eh. Wow, ganda pa oh. Malilim. Ilalim ng puno. Ayun oh, may pispan. Bala si Missus Yan guys, pumunta na kami ng falls. Tara tara na sa falls. Si Lakay.
Lagot siya akong gulong mo. Eh, parang sa kabog. Gawa sa bato. Umiyak yung P C S ko eh. Kayo, may ilaw-ilaw yung P C S mo?
Hindi.
P C S ba yan?
John Ray.
O A B S lang? Ay, dun ba?
Grabe guys, sobrang init kaya
Ay, di pwede rito.
gubad na lahat kami para ano, maligo na kami sa talon.
Oh, kunti lang naman kami.
Sa falls. Eh si Manang.
Ayos na lang, ayos.
Yung may-ari yata dito ng bahay nila dito. Sa parkingan. Ayan. Guys. Huminto nga pala dito yung camera. <laughs> Ewan ko bakit huminto. Hindi na gumalaw. Yan. Umahon na kami. Ayan o.
Hingal.
Kaway-kaway pa si Danny. Si Boss Mark. Mark T V. Shout out. Ayun o. <laughs> Ay si Missus Nainitan. Nakatawil na siya eh. Paahon to guys. Kaya hingal-hingal na kami dito eh.
Uy, ang ganda ng view. Nawala yung pagod ah.
Yung taas nito ang inakyat namin oh. Ayan, sino to? Si papalapit. Si ano to eh.
Hindi mo makakyatin. Kunting taas na lang.
Si Lakay.
<laughs> Baba na tayo.
<laughs> Hinantay namin si Lakay pala. Hiningal na rin eh. Oh. Hindi namin dinala dito yung motor kasi tingnan nyo guys naman yung daan niya no. Oh.
Sa pawis.
Matarik pa tapos daming bato. Kaya hanggang doon lang sa medyo kalagitnaan ng bundok. Para iwas disgrasya rin. Yan, dito na nga pala yung bungad. Bababa na kami dito. Sa hagdan, ah,
Yan, guys. Gabaldon.
okay naman yung daan kasi simentado. Andaw siya eh, ah, one hundred fifty-six ano, step.
Diba? Ganda guys. Ayun oh. Yung, yung hagdan na yan, one fifty-six step.
Yon, ayun oh, tinuro pa ni Commander.
Ayun oh.
one fifty-six step.
Ayan yung hagdan na yan. Grabe.
Ang pababa. Ganda.
Tanggal ko muna sombrero ko, mababasa.
Ganda dito guys. Shout out sa mga hindi nakasama. Maliligo na kami pagbaba namin. Hi!
Stop ko.
Pag-ahon nito mamaya, nakakahingal naman. Tumatarik ng pababa. Oh. Pawis-pawis-pawisan na yung ulo ko dyan eh. Pero sulit naman dito guys, napakalamig ng tubig. Ano, makarating din kayo dito.
Kaya uli.
At yan na nga po, narating din namin ng falls. Video-video pa ako dyan, oh. Yan, oh. Sobrang init kasi, hubad na lahat, oh. Naghubad na. Oh, ready na para ligo. Wow! <laughs> Yan yung falls. Napakalamig dito guys. Tanggal ang init ang katawan mo dito.
Sarap guys!
Sulit. Parang ang ano dito eh, arkilado namin yung falls kasi kami lang narito.
Sarap maligo!
Ayan, oh. Kami-kami lang. Mga Sayote Riders. Yan. Kaway-kaway, kaway-kaway. Ayun oh. Okay, si Missus oh.
Pagod!
Ah, Sante. Ayan na. Lalangoy na. Lalangoy na si Missus
Tingnan nyo guys yung ano, yung puno, kumain ng bato.
Si Mark oh. Giniginaw na.
Ayun o.
Talagang sobrang lamig dito guys.
Tabi-tabi.
Kaya gini, uh, mahon ka, giginawin ka na talaga. Yan ay pinapakita ko ditong ano eh, bato eh.
Ayun o. Bato yan.
Inano ng puno. Niyakap ng puno yung bato.
Sa puno.
Ayan oh.
Ugat siguro to.
Dami, pati dun sa kabila meron pa.
Katawan eh. Oh. Kinain.
Ayan oh.
Kinain na ano. Sumiksik yung bato sa puno.
Napalaman yung bato sa puno. Ano siya eh, ugat to eh. Ugat ng puno to eh. Yan yung mga nakakapit eh.
Yun o.
Dami palang bato, eh, no?
Mamaya guys, abang-abang nyo. Pag swimming namin, napakalamig. Yan pa yung mga bato.
Ha? Di kaya pasukin to?
Shout out kay Mark T V. Nilalamig na, ay nang lumusong sa tubig. At tinignan niya yung cam. Kasi pwede namin underwater.
Ha?
Yan, pwede na, pwede na. Swimming na tayo. Ayun oh. Kaway-kaway ah. <laughs> Isa, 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 isa. Isa, isa mag-swimming. <laughs> May sinasabi ako dito eh, para mag-isa-isa, isa-isa kami mga ano, uh, kukuha na ng camera. I-swimming para may video. Okay, go. Wait lang, wait lang. Ako muna, ako muna pala. Ayun oh.
Okay.
<laughs> Galing. Baby Dandan.
<laughs> Tinuturo pa dyan, Ray. Okay lang. Si, si Missus naman. Si Missus naman, di papatalo yan, siyempre eh. Swimming din yan, oh. Oh, di ba? Galing. <laughs> Alright guys, sarap mag-swimming.
O, di ba?
Ayun. Buti na lang guys, may baon kaming kanin tsaka ulam. Naghati-hatian na namin to.
Biglaan lang yan.
Kasi walang mabilan dito eh, yung pagkain.
Ito, pwedeng plato yan.
Gutom si Mark ah.
Tama, kain na. Okay, mamaya ulit. Oh, nagbilang na si John Ray.
Ayun, natapos na guys. Pauwi na kami nito. Maraming salamat sa panonood. Thanks for watching.
Siguradong one fifty-six.
Meron pa to guys hanggang sa pag-uwi namin.
Kulang balik kasi may nalaktawan kayong isa.
Abang-abang na lang sa video. Paki-like, share, and paki-subscribe na rin po.
Bye-bye, Paul.
Yan, akyat naman, akyat. Kanina bumaba, ngayon akyat na kasi pauwi na. Hmm. Hinto si Missus pagod.
Hiningal na sila kay. <laughs>
Siya pa pala nagdala ng bag namin. Dapat pala ako nagdala ng bag.
Saktong exercise to ah, sa umaga.
Nahiya tuloy ako. <laughs> Dala ko lang yung nasa plastic na basa. Sila kayo, ayun sila kayo. Arnold! Hmm.
<laughs> Kaya ka pala hinihingal eh. <laughs> May nakasindi ka pa eh. <laughs>
Hop. Huminto sila kaya. O, napagod na. <laughs>
Sabagay, kung nandun ako sa bahay, nakahinata lang ngayon.
Oo. Walang exercise.
Kasi may mga pasok ng pan eh. Sa bahay ko eh.
<laughs> Wala, pati yung exercise pag nakala, nasa bahay lang, nakahilata.
Ilan pa dyan, Ray?
<laughs> Sakto?
Yeah. Kabatay, kabatay.
Overtake. Hiningal lang si Lisa.
Ayun na. Ayun na. Up. Nauna ako kay Mel. Ito na si Mel, pagod. Pagod pag-akyat.
Na-overtakean.
Binibilang ni Missus yung ano dyan, yung step dyan, eh, hagdan.
Palubat na ang camera.
Ayun oh.
Woo!
Selfie pa oh.
Pagod. Pagod pag-akyat.
Ayun lang ang dala ko, yung plastic. Hindi ko nadala yung bag ni Missus
Nalimutan, balik.
Alright guys. Hanggang dito na lang ang pagsiswimming.
Kulang ng apat.
Tanggal yung init ng katawan.
Ito nga yung taas.
See you next vlog. Thank you, thank you so much.